Hello, magandang umaga. Muli ay magbabahagi ng orasyon. Ito yung orasyon para hindi masumpa saan ka man pumuntang lugar o kahit na andyan ka lang sa inyong bahay upang hindi tabla ng sumpa. So yun, intro muna po tayo. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan at ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pinas. <clears throat> Muli, ako'y magpapasalamat sa inyo mga solid followers ko at viewers at sa mga lalong-lalo na sa aking mga channel member. Salamat po sa inyo sa inyong patuloy na pagsusuporta sa aking channel. At ganoon din, shoutout din sa mga kapwa ko albularyo antingero at sa lahat ng nagbabahagi ng mga orasyon. Shoutout po sa inyo. At shoutout po sa kay Nanette Castro Balawag ng Malaysia to. Ma'am, salamat po. God bless, sabi niya. Kay Lika Marista, sabi niya, pa-shoutout. Bro Ricky, magandang hapon, sabi niya. Deli Kalakala, shoutout po. Si Perino Lacheca, shoutout po. Mary Parakit, shoutout po. Magkano ang medalyon? Ayun, PM mo lang po ako sa aking Facebook para masagot po kita. Bawal po kasi mag-comment ng presyo sa comment section. Sana maunawaan nyo, mga brother and sister. Hasmin Martin, shoutout po. Nino Dai, shoutout po. Godfrey Dobria Dobria, shoutout po. Jun Lanza, shoutout po. Victor Anacion, shoutout po. Carlo Pajarillo, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. John Macapagal, shoutout po. Cipriano Bautista, shoutout po. Rick Antibo, shoutout po. Ricky Antibo, shoutout po. Prince Best, shoutout po.
Robert Cabonilas, ito na shoutout ko na. Oh, maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagko-comment. So yun, maraming salamat po. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, pa-click po ng subscribe button dyan at yung bell, notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Ayan. So maraming maraming po salamat po talaga. Ako po ay nagpapasalamat din sa mga umorder sa akin ng mga gamit spiritual. At ngayon may nagpagawa naman, tatlo katao. At ito ay nagpagawa siya. Ito naragbihan ko na at yung isa ay hindi pa. At ito yung pangatlo. Ayan. At huwag po kayo mag-alala sapagkat tayo po ay kumuha na po ng DTI para maging legit po tayo. At mga Lunes ay <clears throat> BIR naman ang aking kukunin para sa mga online seller tulad ko. Yan. Kaya huwag po kayo mag-alala at lito mo tayong nagpapalimos ng gamit spiritual. Yan, DTI po yan. Kinuha ko na kahapon. Yan, naka-DTI permit po tayo. Yan. At through GCash ang mode of payment pag nagpapagawa po kayo para kasi siyempre bibili po tayo ng materyales at yung binabayaran ko rin po kasi yung nagugupit nito at yung naglalagay ng cover, binabayaran ko rin po yan. May tao kasing gumagawa nito, nagugupit, tapos yung iba pa yung bayad dun sa naglalagay ng cover. At sa mga na gusto maglimos ng mga medalyon, PM nyo lang po ako dito sa aking Facebook account. Ayan. At wag sa comment section po kayo magtanong ha. Dito po sa Facebook ko na to. God bless. Yun, sa mga gusto pong mutya ng <clears throat> bulaklak ng tanglad, tulad nito, yan. Yan po ay 99 pesos lang. At COD po yan. Eh, yan po ay hindi manggagaling sa akin, kundi sa Shopee po yan manggagaling. At para maka-order po, punta po kayo sa description box ng video ito. Pindutin nyo lang po yung link. Madidiretso na po kayo sa Shopee. Tapos kayo na po ang bahalang umorder. COD po yan. Pag dumating po yung items, dun po niya lang po babayaran na sa halagang 90 pesos, 99 pesos, free shipping po yan. Free pouch po yan, may pouch na pula. Yan.
So yan, na po kayo sa description box ng video ito. Tapos yung link doon na may pamagat na ito ang link ng Shopee. Yun, pwede pindutin niyo po yung link na yon para maka-order po kayo. <clears throat> At sa mga may gustong mga gamit pang Shopee, meron po ako. PM niyo lang po ako dito kung anong gamit na ninyo pong orderin para mapadalan ko po kayo ng link para discounted po kayo. Yon. Kasi nga pala, yung aking ibabahaging orasyon ay yung orasyon para sa hindi masumpa, sumisa, hisala, abisa, su, masiwa, sakan. Tatlong beses niyo po babanggitin at hip niyo po sa inyo pong dibdib at kahit anong oras ay pwede pong gamitin. Sana makapatulong po ito na aking binahagi. God bless. Maraming maraming pong salamat.